Yung butas oh. Ito. Oh, butas. Yan. Dito. Ayan oh. Walang tanim oh. Ayan oh. Aroy, kawawa to isang kahon ko. Oh. Oh. Oh, bago lang oh, kagabi lang to. At wala siyang tubig yan pa oh. Oh. Magandang morning mga kanter. Yan, gagawa tayo ng pang-abog sa mababait sa ating mapanirang palayan, yung daga mga kanter, at kawawa talaga ano, matapang sila ngayon. Yan, gagawa ko ngayon ng ano, pang-abog sa kanila. Kasi sanay na rin sa 5-5 yung laso na pinapainan natin na may bigas tapos lagyan ng 5-5. Sanay na sanay na rin mga kanter. Kaya ito yung alkampor kung tawagin. Ilalagay natin dito sa loob ng buti na to, plastic bottle. Tapos gagawa natin yung stick. Ilalagay natin sa paikot natin palayan sa pilapil mga kanter yan. Tingnan nyo mga kanter kung paano ako ito gawin. Yan mga kanter, lalagyan natin ng tamsi yung ating plastic bottle. Kasi itatali natin ito sa mamaya sa stick. Gagawa natin yung stick ng kawayan na yan na kinuha ko. Yan. Yan, tatali natin dito. Tapos gagawa natin ng pinakabuhol niya para siya nakasabit mga kanter doon sa kanyang stick mamaya. Na hindi naman masyadong mataas. Makita niyo mga kanter kung paano siya ilagay. Maganda daw itong paabog sa ano eh, mga mabait. Yan, ganyan lang. Tapos bubutasan natin ito mamaya. Bubutasan natin itong isa. Ito yung sampol. Bubutasan natin yung ano, puwitan. Para may singawan yung alkampor, yung ano, at maamoy ng mga mabait na yan, daga. Yan, kukuha tayong isa, halimbawa ganito. Yan. Kukuha tayo ng dalawang piraso. Yan. Ilagay natin sa plastic bottle, yan oh. Yan. Dalawa o tatlo. Yan, tatlong piraso. Kaya ginawa kong ganun mga kanter para dito, kahit umulan, hindi siya pa basta-basta matunaw. Yan. Yan oh. May takip siya. Yan, nakaganyan siya mga kanter. Tapos ilalagay natin dito sa paikot ng palayan mamaya mga kanter. Yan. Yan, kumuha ko na yung kawayan mga kanter, pinatol-putol ko na. Yan oh. Yan, paggagawin natin ganito yan. Ito yung sasabitan ng ating ano, itutulos na pang-abog ng mga mababait. Yan. Pwede rin ganito, biakan lang.
Tapos na yan. Para isasabit natin ganyan yung mga ka-hunter. Yan. Sa bukid, nakaganyan siya, nakatulos yan. Mamaya, ilagay natin ito mamaya mga ka-hunter. Yan. Tapos ko na mga ka-hunter, ilagay natin ito sa ating bukid. Paikot. Nangamoy na agad. Tapang na amoy. Okay na.
Aroy, oh. Madaming bagong kain, oh. Bagong kinainan. Yung mga kanter, okay na. Tingnan yung mga kanter yung ano, pakita ko sa inyo mga ano. Yung kinainan. Yung mga kanter yung kinainan, oh. Yan, mag-spray ako ng pandamo bukas. Kaya papaigahan ko siya. Grabe yung kinainan nila mga kanter. Panay-panay ang ano ko dito, yung hulip, yung sugot, kung tawagin sa ano, Ilocano. Yung hinuhulipan yung walang tanim. Talaga naman, oh. Kakakain lang ulit niyan, oh. Kahuhulip ko lang dito. Ayan, oh. Walang tanim, oh. Ayan, oh. Aroy, kawawa to isang kahon ko. Oh. Oh. Oh, bago lang, oh, kagabi lang to. At wala siyang tubig, yan pa, oh. Oh. Yan. Grabe. May mga kanter, oh. Grabe ang kinainan niya. Ayan pa, oh. Ang daming kinainan. Kahuhulip ko lang dito. Yan yung kana natin, oh. Nilagyan natin ng ano ganyan, plastic bottle na ano. Plastic bottle na may alcampor. Dadagdagan ko pa yan. Kunti pa. Yan, hanggang doon sa dulo. Ang ganda pa naman ang palay natin, eh.